Buenos dias, señoritas y señoritos. Earlier, we discussed yung pambubudol-budol ni President Bongbong Marcos and his campaign team, kasama na yung mga unit team candidates na sila Vice President Sara Duterte, and that was to fool the electorate into thinking na kaya nila ibaba sa 20 per kilo yung price ng bigas. And syempre naman, sila lang naman nahulog doon at kukonti naman sila kumpara sa majority of the 31 million na nasa SD card lang. Pero syempre, yung tunay na tao naniwala doon sa 1 million per vote na promise nila or 1 million in gold bullions or yung Tallano gold, they are the ones suffering. And it seems that they will have to suffer a little longer. In fact, 5 years more magsasuffer sila. Dahil tulad ng sinabi natin sa earlier vlog natin, ngayon naiba na yung tono. Ngayon na nasa pwesto na sila, iba na ang tono. Na yun daw 20 pesos kada kilo ng bigas ay target lang <laughs> daw. Pero noon campaign period at nung first and second SONA, sinabi talaga ni Marcos na ibaba natin sa 20 kilo. Yun daw talaga ang dream niya. Pero ngayon sinasabi nila parang yun lang tinatarget nila. Pero ngayon medyo 45, 46 per kilo, medyo happy na sila. <laughs> Parang ganun. So, and earlier we blog about how yung favorite undersecretary ni Marcos na parang namumuno daw dyan sa Department of Agriculture na si Undersecretary Licado Sebastian na inamin niya sa pagtatanong ng mga congressman. Una, ayaw pa niyang sagutin ang issue, ang tanong ng mga congressmen. Pero bandang huli, nung rapid fire na yung mga iba, nagsama-sama na yung mga congressmen para pilitin siyang sumagot, inamin niya na wala talaga programa, plano or proyekto or anuman na makinarya sila dyan sa Department of Agriculture na ang intensyon o ang purpose ay objective ay ibaba ang presyo sa 20 pesos. Sabi niya walang programa, short term man or for the year 2024 o long term <laughs> for the year 2028 kung kailan bababa si Marcos. Sabi pa nga niya, imposible ata yan kasi dahil daw mahal daw yung fertilizer, mahal daw yung ini-import daw natin yung bigas natin na kung saan mahal talaga ito, ganon. So lahat na ginagawang dahilan. At ang pinaka-worst admission niya, yung ni hindi lang man nila pinag-usapan ito ni Marcos. So ibig sabihin, it was just an empty campaign promise designed to fool the citizenry. In short, it was nothing but another budol-budol like the 1 million Tallano Gold or 1 million babayaran daw nila kada boto kay Bongbong Marcos at Sara Duterte. And dito ngayon, we have another confirmation of that na if sana objective talaga ni Marcos, he should at least be very much involved sa mga meetings ng Department of Agriculture. Pero ngayon, inamin na naman nitong si Undersecretary Leocadio Sebastian sa hearing ng Committee on Appropriation na ni hindi nga umattend si Marcos sa ni isang beses hindi umattend sa meeting na mga undersecretary at assistant secretary dyan sa Department of Agriculture, an agency that he is heading as its secretary. Kaya gumawa ng panawagan itong mga congressmen na kung wala ka palang time dyan, edi umalis ka na lang dyan at mag-appoint ka na lang ng secretary na may panahon dyan sa Department of Agriculture. Pero sa akin, I don't see it as lack of time lang. Anyway, ang DA, andito lang man, pwede naman niya papuntahin ang mga yan sa Malacanang. But the fact wala siyang ni isang beses nakipag-meeting dito is due to the fact na wala talaga siyang plano to work hard para ibaba yung presyo ng bigas sa 20 pesos. At wala talaga siyang malasakit. In other words, he just doesn't care kung mag-suffer tayo. Anyway, wala na tayong magawa, presidente na siya. Kaya please share this vlog.
to friends and relatives para matuto na tayo sa mga pabudol-budol na 20 pesos sa kada kilo na bigas, 1 million for Tallano Gold, 1 million kapalit sa boto. Let's wake up, folks, and let's share this. We can all work for electoral reform. We can help improve the mindset of the citizenry by sharing this vlog. So please share this vlog to friends and relatives and tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel to help us in our electoral reform, electoral maturity advocacy. So punta na tayo dito sa news natin. So sa hearing ng Committee on Appropriations and upon questioning by House Deputy Minority Leader and Northern Samar Rep Paul Daza, tinanong ni Paul, ito, another kwan pala ito, <laughs> another, ito pala yung talagang involved sa kwan, sa isa pang anomalya, yung 100 billion sugar smuggling si Domingo Panganiban. So tinanong siya, ilan ba ang mga undersecretaries dito? Sabi niya, 8. Okay. So itong tanong ni Daza, parang intro na tanong lang yun. Para to let him not suspect kung ano talagang tunay na tanong niya. So magaling rito si Congressman Daza, kilala ko ito. From a management point of view, how often do you meet all the USEC? So there is a direction. You're looking at your short-term, mid-term plan. How often do you USEC get together and really talk details? Sabi niya, every 3 months at ito yung management group nila. So sabi niya, let's say in the last 6 months, you had 2 meetings with all the USEC. How many of those meetings was the president present? <laughs> Sabi ni Daza. So, he was just letting alone itong si Kwan. Parang sa debate na nagtatanong siya muna ng mga intro na tanong para hindi mabulabog kaagad. Kaya kaagad sumagot <laughs> si Panganiban, si Undersecretary Panganiban ng Department of Agriculture. None. <laughs> Wala po. <laughs> Siguro itong si Daza, alam na niya. Since sa matagal na rin yan dyan sa Kongreso, alam na rin niya na hindi talaga umattend si Marcos ni isang meeting. In fact, every 6 months lang sila nagmi-meet, pero sa 2 years na under yung DA kay Marcos, ni minsan hindi siya umupo at nakipag-meeting dito sa mga undersecretaries. Every 3 months. Every 3 months. So, ibig sabihin, 1 year na si Marcos, 4 times na sila nag-meet kung saan kompleto yung mga USEC and ASEC and management team. Ni isa wala si Marcos. Pwede naman sabihin niya, okay, busy talaga ako. Dito na lang kayo, pumunta kayo dito sa Malacanang, meron pa kayo lunch dito, we will discuss that over lunch. Yan kung may awa siya sa tao. Yan kung may malasakit siya sa tao. Yan kung na concern siya sa mga hinaing ng tao. Lalo ngayon, tumataas na naman yung presyo ng bigas. Tumataas na naman. So, ang sagot ni Daza ito, thank you for your honesty. I think that's one glaring problem. There's advantages of having the president be the main secretary for a department. But for a department with so many issues and problem, I don't think it's good governance personally. Sabi niya mataas daw yung respeto niya kay presidente, pero dapat may full-time secretary na daw. Yan galing pa sa Duterte. Kumbaga, na kuwan na rin, concerned na rin yung mga congressmen na walang nangyayari dyan sa DA. Kahit kaalyado pa nila si presidente. So sabi niya, I have the highest respect for the president, but I think we need a full-time DA secretary. Yan. Ang sagot naman dito ni Daza, nung sinabi ni, ang sagot naman ni Panganiban, nung sinabi ni Daza na panahon na kailangan natin ng full-time secretary. Sabi niya, sila naman daw dalawa ni Marcos, nakikita daw sila twice a week, pero hindi naman siya Diyos, hindi naman siya genius na alam niya lahat ng mga problema sa DA at saka sagot sa mga issues dyan sa DA. Dapat talaga, andon pa rin, kumpleto pa rin yung mga ibang USEC and ASEC, at sayang yung sweldo niyan, mga 300, 200 to 300 more or 400,000 ang mga sweldo ng mga USEC and ASEC na yan. Dapat humaharap sila mismo kay presidente kung may importance binibigay si presidente sa palabigasan ng taong bayan. Eh kaso parang wala. Parang wala.
So, sabi ni Daza, for you to do a better service to this country, I think you need to recommend the president to find a full-time secretary who will face us daily, weekly, and monthly. Yan. Kasi yun, si Panganiban at saka yung isa, yung si Sebastian, whom we reported about earlier, ang umattend sa budget hearing, dapat andun yung secretary, who is President Marcos. Pero wala siya. Missing in action siya. Missing in action. So talaga, minsan hindi natin we cannot avoid concluding that ano kaya, andyan lang siya sa DA to protect yung smuggling ng mga, yung sinasabi ni Mon Tulfo at ni Jay Sonza na ginagawa ng kapatid ng asawa niya, si Martin Araneta, na kasosyo ni Michael Mann na naimbestigahan na sa smuggling issue. Hindi kaya Marcos is holding on to the DA position para lang protektahan yung mga smuggling activities? Di ba sabi ni Senator Risa Hontiveros, 100 billion daw yung sugar na inimport dito without paper. So sabihin na lang natin 5% ang tongpats dyan, that's 5 billion, or 4%, that's 4 billion. So it shows na kahit sa smuggling nga, wala nagagawa si Marcos, lalo na to bring down. With him as secretary, there is no reason na hindi pwede ibaba yung presyo ng bigas sa 20 pesos. Kaso lang, paano niya gagawin ito kung absentee president para sa or missing in action? So now you know, guys, please share this vlog. Please share this vlog to people na umaasa, mga supporters ni Marcos na umaasa pa rin. In a way, maswerte pa rin yung mga SD card voters. At least, hindi sila nagugutom kasi nabubuhay lang sila tuwing eleksyon dyan sa Smartmatic, Smart Magic Computers. Pero kawawa yung mga, siguro, mga according to yung mga generals na lumalaban for electoral reforms, sila Eliseo Rio. Ang sabi nila, yung 20 million, kwan lang yun, yun na ang tongpats. So siguro ang bumoto lang talaga mga 20 million. Yung iba, kwan na, magic na. So yun ang kawawa. So please share this to them para masabi nila na wala na. Wala na tayong pag-asa, magbanat buto na tayo. <laughs> Hindi na bababa sa 20 yung bigas. Magtrabaho na tayo. And much better, please join me and support me in my electoral reform advocacy. So thank you very much for watching, and I'll be seeing you in my next vlog.